Okay, i-share ko lang yung mga bumibili ng uh, ganitong box, yung mga inilalagay sa motor. Uh, pinapaalala ko lang sa inyo kung kayo bibili nito. Itong uh, pinakalak niya, pakita ko sa inyo ha, para ibig sabihin makakuha kayo ng uh, idea din. Ito, ito oh, yung pinakadulo nito na lock, natatanggal siya, kaya kinakailangan bago ninyo uh, gamitin, i-check ninyo. Ayan oh. Ito siya oh. Ayan yung mga tornilyo nahulog. Mabuti at uh, napansin ko. So kinakailangan i-check ninyo muna bago nyo gamitin itong uh, pinakadulo ng uh, lock niya. Yung uh, naglalak siya rito. Ayan oh. Kasi sayang kung uh, kabibili lang ninyo tapos ay uh, nahulog yung mga tornilyo, hindi din mailalak. Ito, itong tornilyo ito. Kasi nga sa kapipihit niyang kagaganon, ayan oh. Ayan, na naluwag ito. Bantayan din ninyo ito kasi pag ito nahulog, wala na kayo kaagad lock. Kasi ito, uh, tatlong araw ko pa lang nabili, biglang ito nga nahulog. So kinakailangan bago ninyo ito uh, gamitin sa mga bumibili ng uh, box ng motor yung nilalagay sa likod, i-check din ninyo ito ng pinaka-tornilyo ito, ito. Kung ma- maganda yung pagkahigpit. Kasi sa kapipihit nga, kapipihit yan, kapipihit. Uh, pagka maluwag, may posibilidad matanggal. Kaya kapag ka inilagay pa pa ganun, ayan. Oh, mawawala kapag ka bukas, uh, lock, ayan, mawawala siya. Kaya kinakailangan i-check din para kahit paano hindi sayang yung uh, ibinili ninyo. Ayan, ganun lang. Ayan. I-share ko lang, lalo dun sa mga wala pang alam na bibili ng ganitong box. Okay, salamat.